So ayan mga ka-explore, nandito na naman ako, DUKYO THE EXPLORER po. Ngayong gabi na ito ay balik explore kami dito sa baryo ng mga aswang. So kasama ko pa rin si Mang Kiting. So pasensya na kayo at ngayon lang ulit kami nakabalik dahil palagi pong masama yung panahon dito sa amin, palaging umuulan at medyo busy din. Pati si Mang Kiting, medyo busy din si Mang Kiting. So dito kami, nagbabalik kami dahil may nasagap po tayong balita. Hindi man siya balita o tila usap-usapan ngayon sa social media, no, na mayroong kumakalat daw dito na aswang. So kaya kami dito, nag-iimbestiga kami dito. So kasama ko ngayon si Mang Kiting.
Shout pala kay
Dito ulit kami sa isang lugar na kung saan ay sa kabila daw dito.
sa Royal Grill.
Kapag patuloy naming lalakarin tong daan ay makakarating kami sa isang baryo.
Yan dapat natin natin
So yung baryo na daw yun, yung baryo na yun daw ay pinamumugaran ng mga aswang.
Salamat ulit mga sana po
So tuklasin natin kung gaano yun katotoo. So kami munang dalawa ni Mang Kiting. So nandun si Mang Kiting, nag-i-intro din si Mang Kiting. So yan mga ka-explore, pasensya na kung hindi kami nakapag-upload. So pasensya na po talaga.
So, dito kami sa balay.
So busy, nagtatrabaho po kasi kami.
Dahil sobrang
Kamusta bro?
delikado bro.
Kamusta?
Okay naman bro. Okay pa rin New Year.
Oh, Happy New Year bro.
Happy New Year pala sa lahat ng mga viewers.
Anong ginagawa mo nung New Year bro?
Ha?
Nagpaputok ka ba?
Wala ako nang paputok bro.
Ha? Hindi ka nagpaputok?
Bawal kasi.
Ha?
Bawal kasi.
Ganun ba? Yung paputok na hindi malakas yung putok ba?
Pero sa yung ibang putok. Ah, hindi bawal yun bro.
<laughs>
<laughs> Nagpaputok ka bro. <laughs>
So, may meron ka bang mga upload bro?
Ano? Meron bro. Yung sinasama ko sa kasama natin.
Oh, ako bro, wala talaga bro. Mga ilang araw din.
Tapos yung pang good vibes natin yung dati, yung vibes natin, ang kawat bro.
Re-upload bro.
Ninakaw ko yung video natin doon sa Vines.
Wala. Wala naman siguro mag-report nun bro.
Wala bro.
<laughs> Baka makapiright ka dun bro.
Kaya bro nga, kinuha ko yung tagang <laughs> Vines para hindi siya maano.
<laughs> So, ano, mag-explore tayo ngayon.
Tara bro.
May naano ka sa social media bro, sa Facebook?
Wala ra bro.
Wala ka nabalitaan. Mayroong ano dun bro?
Wala ko mabalitaan dahil ano bro, parang isang araw nawala yung signal natin.
Walang internet?
Walang internet.
Ganun ba?
Nya, maano ba?
Nakabalik na ba? Wala pa.
Oo, nabalik na kanina.
Balik na.
Kanina pa bro.
Kanina bro, may nakita ko sa Facebook bro, meron daw isang baryo dito. Dito mismo sa ating probinsya.
Ganun ba bro? Nakita mo?
Sa ano yun? Video yun sa Facebook. So di pa ako sure kung gaano katotoo yun. So dito lang, yung barangay na binanggit doon, hindi ko na lang babanggitin dito kasi makapagdudulot yan ng Katakutan sa lalo na sa mga tao.
Patay. Mas Ano?
So, yun ay ano pa lang naman.
Dito lang sa ano natin bro.
Oo.
Patay.
Ganito. Katabi mismo ng ano, itong lungsod natin, katabi. Tapos may isang barangay doon na pinamugaran daw ng aswang.
Delikado.
So, hindi ko pa alam kung gaano katotoo yun. So, ay yung gagawin natin, papunta ta ha.
Ano, dayo? Dayo yan bro. Mga dayo yan.
Yung sabi doon sa video, mga dayo daw yun na aswang. Tapos doon na sila nagpupugad, naghahari na sila doon.
Agoy.
So, marami na daw na ano doon, na biktima.
Kawawa yung mga tao doon bro. Ang biktima. O nahawaan. Ano ba?
Na biktima talaga, yung pinapakain daw sa kanila. Marami na daw.
Agoy.
So, daw, yun yung sabi.
Delikado to bro.
So, ang pupuntahan natin ngayon bro, babaybayin natin tong daan na to. Ito.
Ito.
Oo.
Kasi may daan, may motor.
Kasi sabi daw, may nakapagsabi kasi na ito, papunta daw ito doon, itong daan na to.
May...
So, ito yung babaybayin natin. So, mag-imbestiga tayo bro kung gaano yan katotoo.
Ano bro? Alam mo ba kung sino yung vlogger na yan? Nag-upload na? Kasi,
Di ko siguro i-search ko mamaya ulit bro. Pero ang naalala ko, babae po yung nagsasalita sa video.
babae.
Babae.
Babae talaga yung vlogger yata.
Oo. So, malapit lang dito sa atin yung binanggit niyang barangay. Katabi yata o may ano pa. Barangay, mga pangalawa o pangatlong barangay mula dito sa kinaroroonan natin ngayon.
Oh my God.
Ganun kalapit bro.
Baka na dumating dito bro.
So, kaya nga nandito tayo para mag-imbestiga.
Kasi malapit na eh. Kailangan maalam natin bro kung sino yan.
Oo, pinamumugaran na daw ng mga aswang. Yung alam mo ba kung hindi ako nagkakamali, naalala ko, yung pinuno ng aswang ay Bayot yung pangalan.
Oh my God.
Oh my goodness.
Oh my goodness talaga yung bayot na yan.
Bayot.
Alam mo, anong pinuno yan?
Pinuno ng mga aswang. Pero di ko alam kung ano yung salita na bayot. Anong ibig sabihin nun?
Ah, bayot ang pangalan.
O, ang pangalan niya, Bayot.
Bayot. Oh my God. Pero ang salita parang baka laki.
Baka ibang salita yan.
Baka lalaki ba?
Oo.
So yung ano lang. Baka yun lang po yung pangalan, bayot. So yun mga kadol, patuloy tayo no. So sabi ni Budak ko, katabi lang po ng barangay ng baryo ng Aswang. Sinasakop ng barangay sa mga aswang mga kadol.
Titingnan muna natin yung paligid bro. Baka may nagmamasid sa atin dito.
Nakita mo talaga sa ano bro, sa social media.
Oo.
Kasi hindi ko talaga, hindi ako ano kanina kasi walang net.
Pero ano yun bro, parang confession ba?
Oo,
Sinasabi niya kung ano yung nangyayari doon sa barangay nila.
oo, parang oo, nikwento pa rin niya ba?
Tungkol sa pangyayari din sa kanyang karanasan yun at yung mga kapamilya niya, karanasan nila.
Karanasan niya. Eh, asa ito bro, totoo yan kasi karanasan yan niya eh.
Oh, di ko alam kung gaano katotoo pero kaya nga tayo nandito para tuklasin natin kung gaano katotoo yun.
Alamin natin.
Baka ano kasi yun ba, baka content lang or baka fake news.
Oo, baka content lang ba? Kaya kailangan natin alamin.
Baka content lang. O alamin natin.
Para hindi bitaw mag-asa yung mga viewers na nanonood sa atin.
O yung content nila, i-content din natin.
Oo.
Kagaya ng ginagawa natin ngayon.
Oo.
O ano ba? Tuloy, straight lang tayo siguro bro. Baybayin natin tong daan. Wakwak, magpakita ka.
Nandito na kami.
Aswang. May mga tao talagang dumadaan dito bro.
Oo, bata.
May ano pa oh, ano pa ng motor.
Daan ng motor.
Oh, yung gulong ng motor. So ibig sabihin, may maraming tao siguro talaga yung nandito.
Siguro bro.
O aswang man. Palikuran bro.
Wala bro.
Pero wala pa naman tayo naririnig na ano no, na boses ng aswang.
Wala pa kasi maingay pa po yung ilog. Ang dami ano.
Bakit na ano, sayang din itong lugar na to bro kung mapagharian ito ng aswang. Kasi ano siya bro, produktibo, maraming produkto bro.
Maraming mga produkto bro.
May mga saging.
Lubi.
Ayan, may mga prutas, mga puno ng kahoy na prutas, may durian, lansones.
May durian.
Ayan oh. Meron pang ano, palkata, Jimilina. Ano to, mapagtirahan to?
May dinig na ako bro.
Ha?
Iwan ko kung ano ang klaseng boses yun.
Wakwak?
Oh, parang wakwak.
Uy.
Iwan ko nadinig ba sa kamera?
I-review na lang natin mamaya bro, pag uwi sa bahay kung narinig ba natin sa kamera.
Eh, sana bro, ano, wak. Ano,
Narinig ba sa kamera? Hindi ko napansin kasi nagsasalita din ako kaya hindi ko napansin yung boses.
maingay lang kasi yung ilog kaya, bro, may kubo yun bro.
Ano yun? Ha? Saan?
Sa taas.
Asan banda?
Ano yun?
Ha? Diyan?
Yan.
La bro, may aso bro. May aso.
Bro.
Ha?
Kubo bro.
Aba, meron nga. May daan ba papunta dyan?
Ano, punta natin?
Saan ba tayo dadaan? Mano bro, madamo bro. Diyan. Tingnan mo dyan, baka may daan dyan.
May daan dyan?
May kubo.
Ha?
Baka may nakatira dyan.
Baka may tao nakatira dyan, bro. Kasi kapag may kubo, may nakatira. Kadalasan kasi sa mga kubo, bro, merong nakatira.
Ano may nakatira? Mag-ano lang bro, magpaalam.
Ha? Sabihin mo, bro, tao po, baka merong makaano tayo, disturbo tayo. Baka merong nakatira dyan.
Ayo. Tao po.
Ayo, tao po. Parang tahimik, bro.
Ay, tahimik mo.
Lapit pa tayo ng konti.
Matagal naman ito lang.
Eh, parang bakit parang may lumipad ah. Bro, hindi mo napansin yun, bro?
May lumipad?
Parang may lumipad, bro. O baka guni-guni ko lang yun.
Parang tayo na sinasabi ko.
Ayun yung kubo. Ilapit pa tayo konti, bro. Mag-ingat ka, ha?
May nakatira bro kasi
Ha? May nakatira talaga?
may ano, may palay sila bro.
Ha?
May palay.
Ano?
May palay ba?
Anong pala? Ha? Palay?
Hmm.
Palay?
Hmm.
Baka pagkain nila yan. Baka hindi yan aswang. Kasi kumakain ng palay.
Ano, yung mais oh.
Ah, mais. Hindi palay.
Ano yun bro? Sa Tagalog.
Mais.
<laughs> Mais talaga. Sa tingin mo, may tao wala? Kasi parang nakaharang yung ano ko, kurtina.
Ayo. Ano ba?
Wala, oh, wala mang daan.
Meron bang apak ng paa?
Wala mang apak.
Parang wala naman, bro. Pero malinis yung maisan sa likod, oh.
Oo.
No?
Oo.
Malinis yun. Uy.
Kung mayroong tao, malinis to dito. Bakit ano? Madumi. Ayo. Ano, akyat pa to konti?
Lapitan pa natin. Uy. May lumipad na naman, bro.
Ano? May lipad.
Uy.
Lah.
Ano yun?
Ito bro.
Ibon ba yun?
Ano yun, ibon?
Ha?
Parang malaking ibon, bro.
Hindi ibon pero malaking pakpak.
Ha? Uy.
Ano yun?
Ayun, oh, mayroon pang ano, ano ba yun?
Lubang bang?
Ah, akala ko balahibo ng ibon. Ano, paru-paro pala? Mayroon din palang paru-paro na lumilipad kapag gabi, no?
May tindig ng balahibo ba? Iwan ko ba kung parang may narinig akong kakaibang boses.
Huh? Maaga pa naman, oh. Alas 8:17 pa.
Uy, kanina lang yung nag-ano bro.
Oh. Oh. Bro, may nagbigay sa akin ng relo, bro.
Lumipad.
May nagbigay sa akin ng relo.
Sino may nagbigay yan?
Nagpapasalamat ako. Hindi ko akalain na New Year na New Year may nagbigay ng relo sa akin.
Amo yan?
Hindi, bro. Ano yung nagbigay nito, bro? Yung delivery boy ng JNT.
Oh.
Pagkatapos kong magbayad, bro, binigay niya.
<laughs> Delikado bro.
<laughs> Binigay niya, bro. Yeah, hindi ko akalain New Year na New Year may magbigay ng relo. So, ano lang po yun, no? Pangpawala lang po yun ng kaba kasi nandito kami talaga sa ano?
Kaya nga binigay kasi binayaran mo eh.
Oh, binayaran ko kasi.
Ayo, may tao ba dito? May biyon kasi bro.
Tao po. Tao po.
Ayo.
Tao po. Bantayan mo rin sa likuran, ha.
Oh.
Tao po. Ayo. Ayo.
Parang tahimik ah.
Ayo.
Pero may parang may kumalaw.
Parang wala naman, bro. Walang tao dito siguro. Tahimik, baka tulog na. Ayo. Tao po. Tao po. Ano yun? Bakit parang may paa?
May pa?
Parang may paa, bro. Ayun, umaalulong na naman yung aso.
May aso? Ayo, may tao ba? Pwede magpahinga dito?
Wala siguro nakatira dito, no?
Wala siguro nakatira dito.
Kasi kapag meron nakatira dito, baka makadisturbo tayo.
Ayo. Tao po. Bro, para tayong ano nito bro? Para tayong hindi mga ghost hunter nito bro. Para tayo nitong mga mamaklaray. <laughs> Lili tayo ng lili bro. Sinisilip-silip natin.
May mga gamit kasi dito bro. May butas.
Oh, dandahan ha. Huy. Oh. Oh. Oh.
May mga gamit pa dito.
Ano sa tingin mo? May nakatira pa?
May nakatira dito bro.
O baka inabandona. Bakit kung inabandona to bro? Bakit kaya to inaabandona no?
Ewan ko bro. May duyan dito bro.
Ha?
May duyan.
Bro. Bakit parang may langaw sa loob bro? Para amoy patay na hayop bro.
Bago kasi.
Ha? Ano yan?
Parang may natutulog dito pero bago lang to.
Bago lang yan?
Hmm?
Uy.
Oh bro.
May pinagsaingan nga oh. La.
Malapit.
Bro, parang aso, malulong na aso bro. Parang nandun sa ibaba bro. Narinig mo yun?
Ayun bro.
Oh, yun oh. Oh. Ayun. Mukhang wala talagang tao dito sa loob bro. No?
Okay, ano bro?
Ha?
Parang iba talaga ba?
Ano? Anong sabi mo?
Para, nakatira dito, parang aswang, ano ba?
Ha?
Tumitindig yung balahibo ko.
Tumindig yung balahibo mo?
Pati sa baba.
Bakit kaya tumindig yung balahibo, no?
Yung aso ng, ano ba, uwang?
Ano?
Uwang. Ha?
Ano?
Uwang ba? Uwang.
Ah, yung alulong.
Alulong.
Alulong ng aso.
Nandun, parang sakit na.
Parang tahimik naman, bro.
Baba.
Ano sa tingin mo, bro? Anong masasabi mo dito, bro? May nakatira bang aswang dito o wala?
Iwan ko bro. Parang yung lumipad kanina ba?
Baka tumakas, bro, no?
Yun? Parang gumagalaw din yung kurtina. Wala namang hangin.
Yung parating tayo dito ba, baka tumakas, no?
Oh bro.
Para di na natin malaman na meron. Kung meron man.
Tumakas.
Ano kaya, bro, kung sa araw, bro, maano natin to? Kung sino yung nakatira dito kapag araw, bro, posible.
Pwede. Araw, punta natin. Pero kahit pumupunta tayong araw bro, kapag makapansin sila na may tao pupunta dito, ano yan, magtatago pa rin yan.
Hindi magpapakita.
Hindi mapakita. Pero i-try natin bro.
Sige, sige.
Yung araw, kapag araw. Pero sundan natin yung umaalulong na aso.
Kaya nga. Hmm. Uy, nandun nga, bro. Hala. Uy. Aso at aswang.
Ano yung aso?
Boses ng aswang, bro. Nandun sa may sapa, bro.
Aso, yung aso, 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 aso.
Tara, tara. Uy. Ayun, nandun, nandun.
Ito, baba ng ulo.